Yan, under na po.
Kining maignorante si Lala, practice.
Ah, on Dito, Osmar.
Pero kapag yan, ma'am, naka, ito kasing brake niyan, may brake sensor pa po for safety. Pag naka-brake kayo, ma'am, yung throttle niya bubuk.
Si Pempe.
Tapos, ito ma'am, unahin natin sa battery po. Ito palang, yung charge niya ma'am, malalaman mo lang yung tunay na percentage niya ma'am, pag tumatakbo.
Kami siya kay cute siya na. Pwede na ni sa pang service, pwede ni siya.
Ah, pag tumatakbo.
Kasi pag nakatigil yan ma'am, kahit lobat yan, matic yan, yung bars niya, naka-full yan.
Bato ba nila pag ikaw mangutang, wa ko rin mapreso utang, halagris pang batik
Ito, ibig sabihin niya, full yan.
Opo, kasi pag
pangutang
So, pag tumakbo,
nakatigil ma'am.
para pag napreso ka
malalaman mo.
Opo, magbabawas yan ma'am, pag naka-throttle kayo.
duwawon ra ka namo.
Kung saan na lang bumagsak ma'am, ibig sabihin yun na lang po yung bars niya. Ito, isang bars pa lang yung bawas. two, four, six, eight, ten. twenty percent po yung isang bars niya.
Ah, so,
Gidi mo nila saan pagbangga.
Ba, mas maganda ma'am, malobat niyo to um, bago niyo i-charge yung battery.
Min, sasakay ka dyan?
i-drain mo na.
Opo. Kung sakaling mga two bars na lang ma'am.
Kasi kung paano kasi dito dito, sobrang lapit lang, matagal malubat.
Okay lang yun ma'am. Oo.
Matagal malubat. So, hindi ko muna i-charge.
Matagal ma'am. Bukas, mas maganda ma'am, malobat. Pag mga two bars na lang ma'am, dito na kayo paikot-ikot para malapit lang ma'am kasi malubatan kayo. Pag two bars ma'am, na malapit kayo.
Pag two bars, pwede na siya i-charge. Or i-drain mo talaga.
Oo, sa unang charging ma'am, mas maganda drain.
Sa una.
Pero sa mga susunod po,
So, hindi pa ba yun? Bayaran mo. Hindi.
pero sa mga susunod ma'am, pwede na yun i-charge kahit two bars na.
<laughs> Eh, papreso na si Grace.
Ah,
Kahit three bars, pwede na yun.
Pila lang may pagduaw.
paano mo malalaman na drain na talaga siya namula?
Eto, mamumula yan ma'am.
Ah, mamula.
Yung pinakang isa na to.
Ah, okay. Kuya, paano pag nalubot tas nasa daan ako, paano yun?
Pwede naman pahila yan.
Ah, pahila.
Pahila mo sa pulis.
Basta, lagi mo lang open yung ano ma'am, pagpapahila mo. Open mo yung susi. Tapos, ito ma'am, sa headlight po.
Kalahati, pwede. Kalahati pwede. Ayan, nila. Tapos yung ano niya, hazard.
Hazard. Uh, signal light ma'am, sa kaliwa. Kanan.
Pag pagkaliwa, kakaliwa ka kuya.
Opo, pag, pagliliko ka ma'am, pindutin mo yan.
Pagkakanan, kakanan. Ah, so pag pupunta akong kanan, kabila.
Kanan,
Di mo. <laughs>
busina. Reverse.
Para saan to kuya? Para saan?
Hazard ma'am.
Ibig sabihin?
Para visible kayo ma'am, para makita kayo nung sa daan.
Ah, okay. Hindi ba?
Pagkakaliwa, pagkakaliwa, kakakanan ka.
Oo. Ano daw yun?
Tapos, ito ma'am, R. Reverse.
Reverse.
Ah, reverse kuya. Ah,
Pa patras ma'am.
Patras.
ah, atras. Pag nag-aatras.
Tapos, ito speed selector ma'am. Pinakamabagal papunta ma'am, tsaka pinakamabilis.
Ah, doon na tayo sa mabagal. <laughs>
Uh, pero pag mga paahon ma'am, mas maganda number three oh.
<laughs>
Ah, wala namang paahon dito sa amin eh.
Pa pagpaahon, maglakaw na lamang ka.
Baka pumunta kayong Tagaytay ma'am eh.
<laughs> Dito lang kami eh.
Ito ma'am. one, two, three. Mas maganda ma'am, one lang.
Oo.
Para bago lang sa
One lang, oo. Ito kuya, paano mo ito naman, ano?
Ito pala ma'am.
Ha? Paano?
I-adjust nyo ma'am. Pindutin mo lang ma'am.
Ah, Dos.
Baka nyo lang po.
Ah, apakan.
Ah, pag nandiyan na yung mga tawag ko.
Ah. Nanay ni Aki. Apa. Ah, pag sige na.
Ito, pag aalis mo naman, ma'am, ito lang po baka na to.
Tatawag ako Sa?
Bakat mo lang po.
Pangat. Hindi rin ako ng dollar. Ay, pagbalik.
<laughs>
Ah, okay.
Ayun.
Lang. Siyempre, dura to kay Kuya mo niya. Di, ikaw sa una, ano, di, paandar, kay duwa ko ko hibaw diha, di.
Ito yung...
Na, kapit. Ah, same susi lang din.
Oh, parehas lang, ma'am.
Mabilis lang naman na ibunggo yan, te.
Kaya nga,
Ah, okay.
Sa
mamroblema ka ba dyan? Bunggo lang, mas madali.
Saan charger na kuya? Well, and charger niya, hindi ko alam din natanggal Bueno.
Si Kuya Renz nga, kayang driver niyan eh.
Sa kabila, ma'am.
Ha?
Nandyan sa kabila, ma'am. Pag i-charge nyo po sa e-bike, ma'am, nandito po yung outlet mo.
Oh, madali lang daw.
Madali lang, syempre. Madali lang ibangga.
Ito na yung tatanggalin mo.
Ato kahadlok og ibangga kay utang man na.
Ba't si tita
Ah...
Ang cute ng
nagpapa-explain ng mechanic?
Syempre, siya magdadrive, siya rin magbabangga. Ba't ka na nagpapa-explain ng mechanics?
kailangan, ma'am, pag nalobat, pag nalolobat nyo yung battery, ah, pahinga nyo mga muna at least fifteen to thirty minutes bago i-charge po.
Ah, so pag nag-drain, hindi mo na agad-agad i-charge pa.
Pahinga. Kahit kailan, ma'am, basta maglolobat.
Pag matalino, pwede.
O kaya magcha-charge kayo.
Ba't pa daw nagpapa-explain si, si Tita Grace, eh, ano lang naman daw, madali lang daw yan kasi may mga sign daw yung mga buttons.
Bago nyo i-charge po, pahinga nyo yung battery, pa palamigin nyo lang kahit mga ganun din pag na full charge nyo, ma'am, gamitin.
O, asa ka?
Eh, paano kung kailangan mo nang gamitin?
<laughs>
Pwede naman, ma'am, wag lang yung palagi.
Hindi, dito lang. Oo, dito lang.
Pahinga lang po. Ayun yung pinakaganda.
Tita, nakasave ako ng pera.
Nakaka-bloat kasi ng battery yun, ma'am, pag ano.
Dapat lang ganun, save.
Eh, pag nag-bloated yung battery,
Ipon na ipon para, para mautang ko.
kaya, ginagawa ko.
Hmm.
Barya yun. Ba-
Abuhin
Kaya
palitan ko.
natin.
para tumagal din po yung battery.
Nilagyan nga ni Minmin, ani Mabi yung alkansya ng
Mahalaga yun, ma'am, cool down sa battery.
So, basta ba, pag,
barya eh.
Before and after.
pag na full charge na, paano malalaman kuya na,
Hinila niya yung barya ni Mama doon sa lamesa.
Ah, dito, ma'am.
Buti nga napansin ko, kundi ubos.
example, gabi kami na, gabi kami nag-charge kuya, paano kung wala?
Eh, paano makukuha yun?
eight hours, walang oras na, ma'am, pinakataas. Pag drain, pero kung hindi naman siya drain, naabot na din mga five to six hours yan.
So, kailangan talaga pag nakadalawang bars na saka siya mag-charge.
Oo, sa mga sunod po. Para sigurado. Tapos, ito, ma'am.
Hmm?
Pag sinaksak niyo po, uh, charging yan, magre-red, ma'am, yung una. Pangalawa po, magbi-blink po. Yung pangalawa. Sign, sign po, malapit na mag-charge.
Bayad ka na, Bing!
Yung pangatlo, green po.
Dirty. Dirty hands.
Full charge na.
Ito naman po sa temperature. Lagi niyo check yung fan niyo kung malapit po.
So, yung dahan-dahan mo dahan-dahan. Ay, break mo na papa.
Tapos ipiyara ang brake mo.
Ito yung break, dalawa kaya pangatlo.
Dandahan, Grace, ibangga.
Ah, bigla, bigla.
Ayun, ma'am, okay na po.
Eh, testing mo, te.
Testing mo para pag nabangga, mahila ka pa. Andiyan naman siya, oh. Bilis-bilis na lang. Bilis-bilis na yung maghila.
Buka dito.
Eh, ayoko nga. Mabangga ka ba? Hindi naman ako magbabayad. <laughs> Si R J mag-drive kaysa magbangga.
Para pag ano, ito.
Sige, testing natin.
Ah, dali.
Wala sa P S M.
Pinagbawalan na kayo.
May insurance ba yan, sir? <laughs>
Ano?
Kaya mo na.
Paano ba ito yan?
Okay. Wa na mo ah.
Uy, si Mabi. Si Mabi.
Mami, slipper mo.
Walang slipper.
Dali yan.
Tara, Beng!
Oh.
At least itim, hindi siya eh, dumihin.
Ayan.
Sakay ka na, Mari.
Beng, tara, Beng!
Pausap na dali.
Ano, oh.
Nag-video in town ako, day.
Testimony dito, dali.
Sorry. Beng, dito kasi down, Beng, oh, dito.
Dito ka na sa likod, Beng! Dito, oh!
Ga. <laughs> Alam mo kung sa shop. Aakyat eh.
Ito yung ano, atras.
Pinakamabagal.
Oh, atras. Ano, R D.
Drive,
Paano
Si Mami dapat muna bago si Papa.
naka-red.
Marby!
Sakay na, bilis!
Oo, oo, maipit.
Mamaya na lang, mamaya.
Yan.
Charog bungo sila makadog ag darang imutotot, Grace.
Galing!
Ah, di ba? Di ka mahadlok kay makaabot di mong tiil sa <laughs>
Eh, paano? Oo nga,
Bago, ah.
Durante, wala wala siya.
Hindi ka kasi sumama kay Tito. O, sakay ka na, Bing.
Ika, ika, Beng.
Pwede ka na, Bing. Sakay, sakay.
Harap!
Ipasakay mo na.
Sa harap!
Ay. Isa na po?
Okay na yan. Hoy, bye-bye.
Pangit!
Alam, isa kay gamay.
Hmm.
Ja, di si Jaka lisod. Pa, pwede na yan sa panay mo lang, murarag truck-truck.
Ang cute.
<laughs> Murarag truck-truck, Bing. Pwede na na yan sa piso ni Grace kay gamay.
Huwag mo preno, ano lang yung
Wow, way butangan biya.
Ah, diha ba?
number ko mag-ilan.
Pag mo palit ka, pag nag namili ka, pwede mo ibutang sa likod na.
Ito.
Nga kami susi.
Para pag ito preno. Ito. Kahit di mo na gamitin ito preno.
So, ito, ito lang print.
Kalimti ka ba? Ato lang mga dyan ng preno.
Huwag mo isama yung bata, te.
Preno sa likod.
Oh, isama mo dito tayo. Baka mag-break.
Huwag niyo sama si Mabi mo. Malupad na.
Ito. Ito, preno sa likod.
Oh, sa likod.
Ito. Tapos, dandahan lang tong ano.
Opo!
Sige mo galaw to.
Pa, pang dahan-dahan. Ay, pa, pag ganon.
Yo, dandahan. Inay, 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 para mabigla ka na. Dito ka.
Uy, saglit lang, dahan-dahan. Eh, paano to? Pag, if, pag, eh, ano ko, ito mag-stop to. Oh, pag ganon.
Oo.
Huwag mo, bitawan mo rin yan.
Pero, bitawan mo yun.
Oo.
<laughs>
Saglit lang. Pa, alalayan mo sa likod ka. Open mo yung ano. Ito, ito, ito. Open ko na.
Go, ato ka bala ka, gokdon, gokdon loy ka na mo. Kini gajeng wa gajeng ta kasuway mga ngani na. Arang ka ignorante ka dyan taon. Bike pwede pa kay og ma- nakikasalubong kay di man gajud pud ko mo hala-hala og drive kay hinuon mo ba, pero hadlok ba japon daghan mga tricycle na mabangga ka.
Papa.
Ah.
Pa.
Basta yung ano mo, yung brake.
Baka mataranta ka dyan.
Ito, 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 palagi nakaganon, oh.
Tingin sa kalsada, hindi sa manubela.
Oo.
Huli mo si Mabi.
Doon ka na mag-practice sa atin.
Doon na lang practice, wala sakyan.
Doon ka na, doon ka na sa atin, masikip ito pon.
Huli!
Atras, atras na Paano reverse ba?
Atras na.
Ako, mga bangga.
Utang pa lang bangga na agad.
Paano?
O, atras, sige. Ganun pa rin.
Hindi sila marunong.
Ganun pa rin. Sige na. Sige, tama na yan.
Hinila na lang. <laughs>